Paano ka pinatawag para ayusan si Daniel?
Pinatawag ako nun eh. Nung hairstylist siya kasi parang naghahanap sila ng... Ako talaga yung naisip ng hairstylist niya, si Ryan.
Mm.
Sabi niya, "Master, pwede ka ba?" Sabi ko, "Para kanino?" "Kay Daniel, papagupit siya, magpapabago." "Ah, sige, sige, walang problema, okay."
Pero may naisip ka na in mind na gupit para sa kanya?
Na wala pa. Kasi ako kasi, hangga't hindi ko nakikita yung tao, hindi ko pa masyadong ano, kasi di natin alam kung anong shape ng mukha eh.
Di mo pa alam kung paano. Oo nga naman. No? Kasi pwedeng sa TV picture, iba.
Mm. Yes po, pag nakita mo yung person, iba pala.
Pagkakita mo. Kaya pala yung mga nakikita namin sa video mo, upo na lang sila. Ikaw na bahala, master.
Ikaw na bahala.
Di ba kagaya nila, ano, no?
Yes.
Nila Ronnie Alonte, di ba? Yung magugulat na lang sila. Parang dumoble yung kapugian, di ba?
Yes po, tiwala lang, sabi ko nga sa kanya eh.
<laughs> Oo.
Sabi niya sa akin, "Master, ito." Pero nagbigay sila ng idea naman ng gupit.
Mm.
Sabi ko, okay naman. Sabi ko sa kanya, okay. Pero kung ako susundin, mas gusto ko yung, sabi ko, ito, pinakitaan ko.
Mm.
Ito mas bagay sa'yo. Kaya natin bigyan ng twist yan.
Wow! Oo, di ba?
Kasi ako, pag nakakita ko ng picture, wari, buhok mo,
Oo.
bibigyan natin ng twist yan na mas magaganda pa sa pinapagawa mo.
Kumbaga, ganun pa din, pero mas mapapansin.
Mas solid, mas solid.
Wow! Yun pala yun, oo. Kaya parang nangyari, nagtuloy-tuloy na si Daniel, sa'yo na lahat ng mga trending hairstyles niya, di ba?
Yes, lahat ng trending ni hairstyle ni Daniel, ako na yun ah.
Wow, di ba? Nakakabilib naman si Master Jun, mga
Thank you, thank